Guys, magluluto tayo ng manok. Mag-adobo tayo ng manok na may tanglad. So, ayan guys, sa mga ingredients natin. May tanglad, may soy sauce, wala pa yung suka dyan. May paminta, Magic Sarap, asin, bawang, sibuyas, at luya. So, of course, pati yung tanglad, mantika. So guys, hindi pa mainit ang ating kawali. So, painitin muna natin bago lagyan natin ng mantika. So, ilagay na natin yung mantika. So, ang aking inuuna guys, pag ako yung nagluluto ng manok at or nagigisa at may luya, uunahin ko ang luya. So, pwede na natin isunod yung bawang. Tapos, isunod na natin yung sibuyas. Lagay na natin yung manok. Takpan lang muna natin siya. Lagyan natin ng asin. Huwag masyado kasi may toyo pa. Tapos black pepper. Haluin natin para ilagay na rin natin yung laurel. Lagyan din natin ng soy sauce.
Teka lang. Tapos ilagay na rin natin yung suka. Ayan. Tapos ilagay ko ito. Takpan muna natin. So, i-check natin. Wow! Ang bango. Lagyan natin ng konting tubig, tapos takpan ulit para maluto yung manok. Konti lang na tubig. So, takpan ulit natin. Ayan. Check natin, guys, baka luto na siya. Ayan, pwede na siya, guys. Luto na. Tingnan natin kung malambot na yung manok. Of course, malambot na siya. So guys, pwede na natin iserve ito. Yun, na lumalabas na yung mantika ng manok. So, ito na guys yung finished product natin. So, ayan guys, ang sarap. Eto, nagbibideo ako pero naamoy na amoy ko pa rin. Talagang katakam-takam. Try nyo ito guys. Siguradong magugustuhan ninyo.